So guys, ito, ah, nagbabalik naman po si Joey T V. Ngayon, ito, ah, yung laruan ko, yung mga toys ko, yan, ah, din-, i-dispatch ko na. Yan, one piece. One piece. May bumili na, may bumili na sa akin. Ayan. Kaya, ayan, kompleto siya. Yan guys, tignan natin. So guys, ito, ah, yan, kompleto siya. Kompleto siya. Yan, nakaseal pa yan ha. Hindi pa na ano yan. Ngayon, nagkaka, ano pa lang kami, nagka, nagkakausap pa lang kami. Yan, one piece. Abangan na, ah, panoorin nyo yung vlog ko pagka nabenta na to. Okay. Ah, huwag kalimutan mag-subscribe guys ha, at mag-like at mag-share. Ayan guys, ah, Joey T V nga pala. So guys, ito, ah, may tatlo akong customer online. Ah, tignan natin kung sino mauuna. Sabi ko sa kanila, paunahan sila. Kung sinong unang mag-book ng Lalamove sa kanya na. Antayin natin yan guys. So guys, ito, ah, nakuha niya na yung ano ko, item ko. Yan. Ah, pinalalamove niya. Yan guys. Ah. Ah, thank you nga pala sir. Kung napapanood mo to sir, ah, ah, mag-comment ka lang. Yan. Ayusin natin. Ayusin natin yan guys. Ah. Ayusin po natin. Ayan. Ayusin natin. Marami nag, ah, ano sa akin na, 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 nag, ah, message sa akin. Pero eto, sabi ko kung sino na mauna mag palalamove yan. Kaya, kayo na po ang ano, nakakuha. Tapos ilang araw din, siguro mga ano, mga isang ay, siguro mga two weeks, two weeks din po. Two weeks. Antay natin. Yun po. Yung mga hindi pa napag-subscribe, mag-subscribe kayo guys ha. Ah, ano tayo, ah, buy and sell din tayo. Tapos bibili ko na naman din ng cards ng Pokemon saka N B A. Ah, eto yung mga hindi ko ganong collection. Ito ang mga inaalok ko. Ah, ayusin natin. Ang guys, antayin natin yung, yung rider. Tumawag na sa akin. Ayan. Ayan guys, ito na. Ayan. Lalamove. Okay, okay. Ayan ah. Ano natin.
Yan guys ah, napaship ko na yung one piece ko. Ngayon, yung napagbenta niyan, bibili natin ng cards naman ng Pokemon. Saka N B A cards yan guys ah. See you next vlog ulit guys ah. God bless all. Bye bye.